Welcome sa Creepy Tambayan Channel at ang kwento natin ngayon. Ang Hating Gabi sa Bahay ni Aling Rosa. Sa isang liblib na baryo sa Silang, Cavite, may isang lumang bahay na tinatawag ng mga taga roon bilang Bahay ng Lagim. Halos limampung taon na itong walang nakatira, ngunit gabi-gabi ay may ilaw sa ikalawang palapag. Walang kuryente. Walang tao. Pero may anino sa bintana. At may isang matandang tinig na naririnig ng mga dumaraan. Uuwi rin kayo rito. Hihintayin ko kayo. Ang unang kabanata, ang pagdating. Lima silang magkakaibigan, Jade, Ramon, Eli, Tin, at ang leader ng grupo, si Miko. Mabilis ang tibok ng puso nila habang papalapit sa lumang bahay. Bitbit ang cellphone para mag-vlog at flashlight na nanginginig sa kamay. Wala namang multo. Puro chismis lang to, bulong ni Miko, pero ramdam ang kaba sa kanyang boses. Pagbukas nila ng gate, kumalabog ito ng malakas. Wala namang hangin. Wala namang dahilan. Pak! Ang flashlight ni Eli bumigay. Nagdilim ang paligid. Wala na, uwi na tayo, sabi ni Tin, nanginginig. Pero pumasok pa rin sila. Sa loob ng bahay, amoy na amoy ang lumang kahoy, amag, at parang sunog na kandila. Walang ingay. Wala ni isang kulisap. Parang patay ang paligid. Ikalawang kabanata, ang bintana. Doon sa taas? Sigaw ni Ramon. May kumaway. Napalingon silang lahat sa bintana ng ikalawang palapag. Wala naman. Pero may mga bakas ng kamay. Sa loob. Sa salamin. Pula. Parang dugo. Ano to? Ginagago na tayo, sabi ni Jade. Pero bago pa siya makalapit. Creak! May naglalakad sa itaas. Mabigat. Mabagal. Isang hakbang. Isa pa. Huminto. Takbo! Sigaw ni Eli, pero napansin nilang sarado na ang pinto. Hindi ito nakalock. May humawak mula sa labas. Ikatlong kabanata, ang kwento ni Aling Rosa. Sa isang sulok ng sala, nakita nila ang isang itim na trunk. Binuksan ni Miko gamit ang patalim. Sa loob nito, lumang larawan ng isang babae. Nakangiti. Ngunit ang mata, walang buhay. Isang journal na puno ng tinta at dugo. At isang punit-punit na damit ng bata. Binasa nila ang journal. Namatay ang anak ko. Nilamon siya ng apoy. Hindi nila ako tinulungan. Lahat sila nagsaya habang ako'y naubusan ng hininga. Kaya bumalik ako. Buhay sa dilim. Isang-isa kayong babalik sa akin. At hindi na lalabas.
Ikaapat na kabanata, ang ritual. Biglang sumara ang ilaw ng cellphone. Tanging kandilang pula ang biglang sumiklab sa altar. Sa paligid nila may mga mata. Maliliit. Kumakaway. Tumatawa. Walang katawan. At sa gitna ng dilim, lumabas si Aling Rosa. Sunog ang kalahating katawan. Nakalawit ang dila. May itim na mata. Gusto niyong sumikat. Gusto niyong malaman ang totoo. Sabay taas ng kamay niya. Go! Nagliyab ang paligid. Ang sala naging abo. Ang kisam bumuka at mula roon ay nahulog ang bangkay ng isang bata. Buhay. Pero walang mukha. Ikalimang kabanata, walang makakalabas. Hindi ito totoo. Guni-guni lang. Sigaw ni Miko habang hawak ang ulo. Pero isa-isa na silang hinahatak sa dilim. Si Tin nilamon ng aparador. Isang matinis na sigaw ang pumailanlang. Si Ramon, kinulong ng mga kamay sa kisame. Si Jade, tinulak pababa ng sahig at hindi na muling nakita. Eli at Miko na lang ang natira. Nanginginig. Umiiyak. Lalaban tayo, sabi ni Miko. Pero sa likod niya, si Aling Rosa. Nakangiti. Tapos na ang laban. Kinabukasan, pinasok ng mga pulis ang bahay. Wala ni isang bakas ng mga kabataan. Pero sa journal, may bagong pahina. Bagong sulat kamay. Muli kong natikman ang kabataan. Salamat sa pagbisita. Sa susunod ulit. At sa bintana ng ikalawang palapag, may bagong anino. Dalawa na sila ngayon. Nakatingin. Naghihintay ng susunod. Sa isang sulok may mahinang boses na maririnig na nagsasabing, "Hindi pa siguro ikaw ang huling bibisita." Wakasas. Para sa mas madami pang kwentong creepy, hit the subscribe button and notification bell. Pwede ka din magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa comment section natin mga katambay. Pwede ka din mag-send ng iyong kwentong kababalaghan sa ating email, tambayan creepy at gmail dot com. Maraming salamat.